Uh, kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Uh, kahit na hindi taga-subaybay, uh, kumusta kayong lahat? Uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Uh, mayroon pong hindi magandang balita, mga kaibigan. Uh, alam nyo naman ako, lagi akong uh, uh, nagbibigay idea ang aking channel kahit na nakakaboring, uh, kahit na matagalan ako dito bago mag-viral, basta mayroon kayong matutunan sa aking mga palabas. <clears throat> Ang ating palabas mga kaibigan, yung mga mga mabilis sa balita, alam nyo na kung ano yung uh, nangyaring kaguluhan sa Israel. At nitong uh, parehong maliit na bansa pero parehong uh, powerful po yan. Itong digmaan ngayon ng Israel at uh, Iran. Yun po ang ating pag-usapan. Ang mga kaibigan, uh, ang pamagat ng ating video, panalangin sa kapayapaan. Uh, sana buong mundo, uh, lalo na sa ating bansa, sa Pilipinas. O, sabihin naman ng iba, uh, ano ba, bakit tayo makikialam sa giyera ng Israel at uh, Iran? Ah, uh, <clears throat> ayon po sa hindi nakikibalita masyado, <laughs> uh, yan po ang uh, number one ng uh, producer ng uh, gasolina. Kung, na, kung napapansin niyo kahapon, uh, ano ba kahapon? Ah, uh, uh, June seventeen to twenty twenty-five, tumaas ng dalawang piso ang gasolina. At tinatayang sa susunod na linggo, ano na yon? Ano petsa? Basta June, <laughs> June twenty twenty-five. Magtataas ulit ng tatlong piso. Ah, bakit sasabihin niyo wala tayong pakialam, malayo tayo? Ah, tayo po ang, ah, tayong mahirap na bansa, tayo po ang mas tatamaan yan. Hindi tayo tamaan ng bala. Tamaan tayo ng crisis. Unang-una, ah, may napauwi na pong Pinoy. Yung uh, kaysa magpunta sila ng Israel, hindi na po natuloy. Uh, pinauwi na po. Kaya anong gagawin sa pinauwi? Tutulungan po ng gobyerno yan. Ha? Bigyan ng ayuda. At marami pa doon mapauwiin. At naipit lang po doon sa digmaan. Ibig sabihin, uh, lahat po yung mga O F W, pauwiin at gagastusan ng ating uh, pamahalaan at uh, tulungan pagdating dito. Yun po ang malaking uh, problema po mga kaibigan. Uh, ayon po sa ating mga nakakataas dyan na puro bangayan ang ginagawa. Ayan, ito na ang pagkakataon ninyo. Uh, gamitin ninyo ang inyong pagiging magaling ka ninyo. Magagaling kayo. Uh, tumulong po kayo sa gastos. Uh, ganyan po, malaki pong gastos yan pag pinauwi ang ating mga bayaning abroad dyan sa gitnang silangan. Uh, ibig sabihin mga kaibigan, ba't ako nagbinabanggit kong ganito? Crisis. Ah, crisis na nga tayo dito eh.
<laughs> Crisis na. Ah, dagdagan pa na magmahal ang gasolina. Alam ninyo, ah, pag nagmahal ang gasolina, ang kasunod niyan, kuryente, lahat ng pangunahing bilihin, tataas. At nasaan na yung uh, nagsasabi na, ay sa susunod, wag ninyo nang gawing botohan yung pag ano ha, ah, pagdagdag ng sweldo. Magbobotohan kayo na pag nanalo, dagdag agad ng sweldo. Kaya tingnan niyo, crisis oh. Ah, kayo po, yayamanin naman kayo, tumulong po kayo, ah, gumastos po kayo, mag-ambag kayo doon sa mga pauwiin na mga Pilipino. Ha, galing diyan sa gitnang silangan. Malaki pong gastos yan. At kung gusto pa ninyo nga uh, two hundred piso dagdag, kayo po ang gumastos. Kasi ang mga negosyante po, ayan o, tinitimbang-timbang na nila. Kagaya niyan, malalo pong uh, magbabawas ng mga empleyado. Kung magmahal ang bilihin, mahal ang gasolina, ang mga employer po, magbabawas po ng empleyado yan. Dagdag na naman sa milyon-milyon na walang trabaho. Kaya po, uh, bago po kayo magganon, uh, pag-aralan po mabuti, at uh, tinitimbang po yan. Eh, pinipilit nyo pa yung Pangulo. Tingnan mo, laking problema ngayon, no? Sige po, ah, sana po, ah, kung talagang ah, bayani kayo dyan, tumulong po kayo sa mga gastusin ngayon, sa mga pauwiing Pilipino. At ah, ah, alam niyo ang pinakasusi natin lahat mga kababayan, ah, manalangin po tayo sa kapayapaan. Kasi po, pag tumagal po yan, yung gasolina talaga. Kung naalala ninyo nung uh, labanan ng uh, Iran at uh, Iraq, nineties yun eh. Naging magkano ba ang gasolina nun? Sobrang mataas. Ha? Ay, ibig sabihin kasi, diyan nanggagaling ang mga gasolina. Kaya po, ay paunawa ko po doon sa nagsasabi na uh, malayo po tayo, hindi po tayo epektado ng gera na yan. Tayo pong pinakamahirap po kasi tayo. Ha? Ay, pag nagmahal ang gasolina, damay-damay lahat yan. Negosyo, ang unang-una pong uh, tatamaan yan, itong mga transport. Ayan, ang kasunod na lalakarin naman yan, dagdagan ng pamasahe. Oh, magdagdag gastos ang empleyado. Halimbawa, empleyado ka, papasok ka sa pabrika. Dagdag pamasahe, tapos pag uh, uwi mo, bibili kang uh, ulam, mahal na rin. Ha? Ayan po ang pagkaintindihin po natin, hindi po natin pwedeng gagawing botohan yung pagdagdag ng sweldo. Binabalance po yan. At yun, dapat yung mga yayamanin dyan, at tumulong po kayo, magtayo po kayo ng mga negosyo. Hindi yung kayo ang mag-aakala ninyo, madali lang magnegosyo. Magtayo po kayo ng negosyo para makatulong kayo sa ating bansa. Yan po ang aking panawagan. At sana, uh, mga kaibigan, Walang imposible. Uh, manalangin po tayo na hindi tumagal ang digmaan. Kasi pag tumagal, <clears throat> paano na tayo? Hindi po tayo tatamaan ng bala. Ang tatama po sa atin, kakalam ang ating sikmura. Maniniwala po kayo. Kaya po yung mga nandyan sa mga probinsya, uh, magtanim na lang po kasi kailangan, kailangan po ngayon ang pagkain. Bungkalin po natin ang ating lupain, mayaman po yan. Uh, kasi pag uh, pumunta po ng Maynila, mag-a-apply kayo ng pabrika. Ang dami din pong walang trabaho dito. Milyon-milyon. Ha? Kaya po sana tangkilikin natin ang pagtatanim, pag-aalaga ng mga kakain para hindi na tayo umasa sa ibang bansa, mga imported. Talo natin yan kung lagi tayong magsikap. Marami tayong ani, marami tayong harvest na mga isda. Kung ano-ano. Yayaman ang lahat. Ingat po tayo palagi. Manalangin po tayo.